Anyway, emosyonal na nagpasalamat si Vhong Navarro sa kanyang misis, ang mga nakapaligid na kaibigan, pati na taga-suporta na kumapit hanggang sa makuha niya raw ang hustisya sa kinasasangkutan niyang insidente noon pang 2014. Pinatawan na kasi ng Taguig Regional Trial Court ng Reclusion Perpetua sina Cedric Lee, Deniece Cornejo at dalawa pa dahil sa serious illegal detention kay Vhong. Ayan. Kasi di ba nung Huwebes, di ba kahapon, lumabas na yung resulta na ito nga ay, ano ba tawag dito?
Mm. Mm.
Hindi vindicated yung isang word, yung natulad, anong in English nun?
Hinatulan. Verdict.
Yung verdict, <laughs> hindi vindicated yung, di ba acquitted yung ligtas, yung isang word, acquitted, ano ba, ano ba yung isang word?
Oh, ano?
Vindicated si Vhong.
Vindicated si Vhong, pero sila, ano sila, hindi sila acquitted.
Ah.
So lumabas yung resulta kahapon,
Guilty.
Guilty.
guilty, may isa pang word.
Oh.
Ay, naku, ewan ko sa'yo.
Ana? Convicted! Ayan.
<laughs>
Convicted sila. Na guilty. Nilabas yung resulta kahapon. Siyempre, nag-thank you ngayon itong si Vhong Navarro. May statement pa nilabas.
Oo.
At doon sa Showtime, nag-thank you siya. Pinasalamatan niya yung RTC. Pinasalamatan niya yung mga fan niya. Pinasalamatan niya yung It's Showtime. Ang ABS na hindi daw siya talaga iniwanan during his laban, di ba?
Mm.
Yes.
Pero yun nga, nakakatuwa na may resulta na.
At siyempre lalo niyang pinasalamatan yung kanyang ano, si 'di ba si Tanya, o yung asawa niya.
O, yung asawa niya na, at saka, hindi, at saka, si Direk Chito Roño, bilang kaibigan mo friendship, pinasalamatan niya si
Hindi siya iniwan, 'di ba? Oo. Oo. Yes.
At saka kasi yung jowa niya na kahit may nagawa siyang kasalanan, na pagkukulang, hindi siya iniwan,
Chito Roño. Na, oh, si Tanya, no? Correct.
Yes, hindi siya
di ba?
Correct.
iniwan.
Yun ang maganda na kahit alam natin na di umano, di ba may pagtataksi, parang gano'n, eh, hindi patunayan naman na hindi, di ba, si Vhong. Pero yun nga, nandiyan pa rin si Tanya, siya,
Anong hindi napatunayan na hindi? Nagpunta nga siya doon kay Deniece eh.
hindi, ginanong ko na lang.
Oo. <laughs> Oh, hindi.
Ginanong ko.
Kasi baka sabihin ng mga kamarisol natin, nagpunta nga siya doon, tapos sabihin, hindi.
<laughs>
Eh, tsaka aminado naman si Vhong na may
Pero,
Oo, oo, kasalanan siya, oo.
kasalanan siyang nagawa. Oo.
pumunta siya doon. Pero ang ibig sabihin, yung rape parang hindi daw.
Oo.
Di ba? Ayan ang
Ah, yun yung rape ang oo.
Oo naman,
resulta.
Oo, yun, oo.
Walang rape na
oo, oo, correct.
Di umano.
pero, hindi wala. Pero natipuhan niya si Deniece kasi <laughs> pumunta siya. With matching foods pa, sabi nila, di ba? Foods ang tawag.
Oo, pero wag na natin balikan
Huwag
Pero wag na natin
yun,
pag-usapan, huwag balikan.
banggitin. Pero ang
Kasi,
tapos na yun.
mahalaga, ayan nga po, masaya na si Vhong na yung may resulta ng maganda, yung pinainano niyang kaso kila
Oo.
pero si Cedric Lee, parang iapila niya ang kaso eh, di ba?
Cedric. Oo, pwede naman.
Kasi kusang loob siyang sumuko sa NBI, di ba?
Mm.
Tapos, Si Deniece parang pelikula, di ba? Talagang may takip ng rehas na ano.
Parang ano ba?
Correct.
Kasi di ba pag ano ka talaga, pag convicted ka talaga, eh talagang
Oo.
Oo.
diretso na ka na talaga sa jail, parang
Diretso na.
Correct.
ganon.
Oo. Pero at least, alam mo yung mga netizens natin, at least, 'di ba, parang napahinga na rin sa issue na to.
Pero maganda yung din, no?
Kasi 10 years din
10 taon ang
Oo, 10 years.
tumakbo eh.
tagal, oh.
Sabi nga nila, napakatagal ng hustisya.
Oo.
Imaginein mo, 10 years bago nagkaroon ng ano, 'di ba, resulta.
Resulta. Pero alam mo, pare-pareho sila nagkakasakitan, di ba? Si Vhong naranasan niyang makulong, ngayon
Oo. Oo.
Oo,
sila naman ang nakakulong, di
Sila naman.
correct.
ba?
Oo,
Ganon.
So, ayan, pero yun nga, pwede pa rin nilang iapila yung kaso nila, di ba?
ganun-ganon lang.
Pero tingnan po natin kung anong mga susunod na pangyayari.
Mm.
Pero syempre, happy na si Vhong na ayun, nabigyan na ng hustisya yung nangyari sa kanya.
Yeah.